Ang araw na umuwi ang nobya, hinalughog ng dalaga ang lahat ng mahahalagang gamit sa bahay. Kunin. Ang lalaking nakakita sa eksenang ito. Agad na bumagsak ang mukha ng ama ng asawa. Sino ang nakakaalam? Kapag naisip ng isang lalaki na nagpakasal siya sa isang masamang asawa, biglang nagbago ng one hundred eighty degrees ang ugali ng babae. Wala sa mga ito ang kailangan. Iniingatan namin ito. Hindi nila ito deserve. Tingnan ang eksenang ito. Ang dalawang lalaki ay agad na pinagpawisan ng malamig. Pagkatapos ay nagmamadaling sinabi ng lalaki, hindi maganda yan. Matapos marinig ito, naramdaman ng babae na may katuturan ito. Pagkatapos, upang magkaroon ng perpektong solusyon, lumingon ang babae para tignan. Limampung taong gulang na inasnan na isda sa sala. At bakit ginagawa ito ng mga babae? Ang batang babae ay muling nagkatawang tao at bumalik. Ang araw na ikinasal ang isang babae sa kanyang nakaraang buhay. Sinamantala talaga siya ng ina ng dalaga bago siya umupo sa palanquin. Gustong makakuha ng isa pang twenty thousand yuan mula sa asawa ng babae. At sa mga darating na araw, ang nakababatang kapatid na babae ng babaeng iyon ay nakakahanap ng maraming iba't ibang dahilan araw-araw. Humingi ng pera, kahit anong hiling ng natal family. Tutulungan sila ng babae sa lahat ng paraan. Gayunpaman, kapag ang babae ay may malubhang karamdaman at na-hospital, alaman lang, lahat pala ng pamilya ng nanay ko ay sobrang gaaman. Kahit na upang makakuha ng mas maraming ari-arian mula sa mga kababaihan. Ang nakababatang kapatid na babae na pinaghirapang palakihin ng dalaga. Personal na tinanggal ang oxygen mask ng dalaga. Hanggang sa katapusan ng buhay. Nagising ang babae. Baka ayaw ng Diyos na makitang mamatay ang mga babae sa puot. Ang batang babae ay muling nagkatawang tao. Tungkol sa araw ng kasal. Alam kong ginagawa ko ulit. Agad na sumumpa ang babae sa kanyang puso. Huwag ulitin ang mga pagkakamali ng nakaraang buhay. Nang makita niyang humihingi ng dalawampung libong dot ang kanyang ina sa kanyang asawa. Inihagis ng babae ang kutsilyo sa kusina. Pagkatapos ay dumiretso siya sa kanyang asawa lalaki. Sinabing hindi na kailangang magdagdag ng isang sentimos. Payag din siyang magpakasal sa isang lalaki. Pagkatapos ay nangyari ang eksena ng pagbabalik sa pinto sa simula. Kapag hinubad ng babae ang matandang inasnan na isda, ang baho kaya napaatras lahat ng nandito. Ito ay hindi masyadong angkop, hindi ba? Ito ay isang regalo sa pagbabalik pa rin. Ibalik mo na lang ang dalawang inasnan na isda. Natatakot akong pagtawanan ka ng mga taga-nayon. Pagkatapos ay hayaan silang mag-usap. Pamilya tayo. Mag-isip pa tungkol sa dalawang bata. Hindi mo laging maiisip ang pag-subsidize sa iba, di ba? Ang araw na ako ay umuwi mula sa aking nakaraang buhay. Tabako, alak at tsaa. Snowflake cake larwang kotse. Dala ko silang lahat. Hindi lang nila ako pinagalitan dahil hindi ako kumuha ng malaking gamit para sa pamilya ko. Gusto rin nilang pilitin ko si Jojin Ian na magbayad ng sustento. Sa buhay na ito, hindi sila makakakuha ng anumang mga benepisyo mula sa akin. Tara na.
Bakit iba ang manugang babae na ito sa narinig ko? Sa ganitong paraan, nagbibisikleta ang dalawa. Tumatakbo sa mga trail ng bansa. Damdamin ng kaligayahan. Punan muli ang puso ng isang babae. Saglit lang. Nasa pintuan na ang dalawa. Bayaw, bakit ang baho mo? Tatalon ka ba sa tumpok ng tae? Ibinalik ang regalo sa pintuan. Ibinalik ang regalo sa pintuan. Ito. Ano ito? Maaari mong dalhin ang mga bagay na ito pabalik sa bahay ng iyong ina. Ikaw. Balik sa pintuan ngayon. Ibinalik mo lang itong mabahong isda. Ipaalam sa buong nayon. Tatawanan nila ang pamilya namin. Ang inasnan na isda na ito ay isang magandang bagay. Huwag maging mangmang. Ang iyong utak ay sinakyan ng isang asno. Napakaraming magagandang bagay sa pamilya Joe. Bumalik ka na lang dala ang tae na ito. Ito ang regalo ng aking hipag na kababatang sa kasal. Nawaoy maging parang isda ako sa tubig. Babalik ko ang dalawang inasnan na isda. Nais ko ang babaeng iyon ng higit na kasaganaan kaysa karaniwan bawat taon. Sige, bumalik ka na sa bahay. Huwag hayaang makita ng mga tagalabas ang biro. Bayaw, dumating ka sa pamamagitan ng bisikleta. Oo, nanay. Tingnan mo, nasa junior high school din si Nianyan. Araw-araw, kailangang dumaan ng dalaga sa kabundukan para pumasok sa paaralan. Gaano kahirap. Dati akong naglalakad sa kalsada sa bundok papunta sa paaralan. Ano ang problema? Pumunta ako. Hindi makalakad ang babae. Ate ka, nagbike ka. Hindi ba dapat bumili ka ng isa para kay Nianyan? At Suhay, malayo siya sa trabaho. Bilhan mo rin siya ng isa. Gusto ko rin, magulang. Kaya kung talagang naaawa ka kina Sunian at Suhay, kung bibilhin mo ang mga ito para sa kanila, ito ba ay isang mas makatwirang pagpipilian? Paano makipag-usap? Ang pamilyang Su ay nagpalaki sa iyo ng labis. Ayos ka na ngayon. Hindi mo ba dapat isipin na suklian mo ang pamilya namin sa pag-aalaga sa iyo? Bayaran, bago ako nagpakasal sa Joe family. Ibinigay ko ang kalahati ng aking buhay sa pamilyang Su. Ano ang problema? Ngayon pinapabili mo ako ng bike. Taglit lang ako. Kailangan ko ring magpagawa ng bahay para sa iyo. Hindi imposible ang ganyan. Joe Jin Ian, pinakasalan mo ang anak babae ko. Kailangan mo rin kaming alagaan. one hundred yuan na sustento para sa susunod na buwan. Walang alimony. Maaaring mabili ang mga kabaong. Sinusumpa mo ako at ang iyong ama hanggang sa mamatay. Maliksi pa rin ang kamay at paa mo, bakit ka nang hihingi ng support money? Ate, sobra ka naman. Pinalaki ka ng mga magulang sa loob ng maraming taon. Hindi ba ito ang dapat mong gawin para matustusan sila? Mga magulang, bumalik kami ni Xiao Xiao para pag-usapan at pag-usapan. Walang negosasyon. Mula pagkabata hanggang sa pagtanda. Ang magagandang bagay sa pamilyang Su ay hindi muna para sa iyo.
At Suhay, sa oras na iyon, bakit hindi mo iniisip, ipapasa ng iyong nakababatang kapatid ang insenso sa pamilya Su. Ang iyong kapatid na babae ay papasok sa unibersidad sa hinaharap. Ikaw bilang isang kapatid na babae, natural lang na magbayad sa mga nakababatang kapatid. Mula pagkabata hanggang sa pagtanda, ang gawain ng pamilyang Su ay hindi ko ginagawa. Maaari ko lamang isuot ang mga damit na naiwan nila. Kumain din muna sila ng kanin. Saka ko naman dilaan ang plato. Sapat na sa akin ang pagiging snowbag. Mga magulang, itigil ang pagtatalo, itigil ang pagtatalo. Bibili tayo, bibili tayo. Tama iyan. Ate, bayaw, gusto ko rin ng bike. Ganito ba ang hitsura ng isang malaking kapatid na babae? Ako ngayon ay mula sa pamilya Joe. Wala akong kinalaman sa iyong pamilyang Su. Huwag mong sabihing isandaan. Huwag mo nang isipin na kunin ito sa akin para sa isang sentimos. Anong krimen ang nagawa ko, paano kita pinanganak, isang lobo na may puting mata? Nanay, nanay. Hindi pwede dahil sa unfilial girl na ito. Ipaglaban mo ang sarili mong buhay, nanay. Ate, may sasabihin ka. Alam ng mga baboy at aso sa bahay na mahal ka nila, ina. Hindi ka man kapantay ng hayop. Ate, humingi ka ng tawad kay nanay. Ibitin ng mas mataas para maiwasan ang pagkahulog. Bakit ikaw? Pumunta. Anong ingay lahat? Ate, sa tingin mo ba patriarchal ang mga magulang mo? Bakit ang bait ng mga magulang ko sa akin? Pagkatapos ng lahat, o dahil wala kang kakayahan, magpakasal sa isang patay, pati ang pagkakaroon ng ilang libong dot ay maramo. Tawa ko ng tawa, oo, oo, well married ka, pero nawala lahat ng tatlong anak na ipinaglihi mo. Mag-ingat ka, kung hindi ka na mabubuntis muli, papalitan na ng nakakabatang kapatid na lalaki ko ang asawa niya. Ano ang sasabihin? Jojin Ian, ang iyong bagong kasal na asawa babae ay nagkakaroon ng affair. Pinoprotektahan mo pa rin ang babaeng iyon. Ano ang sinabi mo? Sabi ko, kumuha ka ng basura at tratuhin mo na parang yaman. Kung nagsasalita ka ulit ng kalokohan, maniwala ka man o hindi, sasampalin kita ngayon. Kalokohan ang sinasabi ko, Wang San sa pasukan ng nayon. Sabihin sa lahat na mayroon kang nunal sa iyong dibdib. Kung hindi magkarelasyon ng dalawa, paano niya malalaman ang tungkol dito? At noong ikawalo ng nakaraang buwan, pagkatapos ay pumunta si Wang San sa iyong bahay upang hanapin ka. Matagal na kayong dalawa sa kwarto. Ano sa tingin mo ang magagawa nito? Kung magsasalita ka ulit ng kalokohan, pupunitin ko yung bibig mo ngayon. Iwasan, bayaw. Tingnan mo, tingnan mo. Nakita niya kung gaano kagalit ang dalaga.
Tingnan mo, kahit ang asawa lalaki mo ay hindi naniniwala sa iyo. Jojin Ian, hintayin mo ako. Jojin Ian, hintayin mo ako. Hindi ito ang bagong kasal na anak ng pamilyang Su. Kakauwi lang at nakipagtalo. Tumakas ang nobyo. Malaking bagay ito. Pumunta, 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 pumasok at tingnan. Ngayon, alam na ng lahat sa nayon. Ang mukha ng pamilyang Su ay nawala sa iyo. Chen Feng, huwag mo akong sisihin sa pagiging masungit mo sa kalokohan mo. Maging tapat ka sa akin. Kung bibigyan mo ako ng limandaan na gastusin sa bawat buwan, masasabi pa namin sa iyo ang totoo. Kung hindi, mabubulok ka sa ilalim ng punong ito sa buong buhay mo at hindi na babalik. Gusto kong bumalik dito. Nabuhay ako ng isang bagong buhay, at maaari akong mabuhay muli ng walang kabuluhan. May convulsion ba si ate? Baliw-baliw. Pigilan mo ang babae dali. Huwag mong hayaang sirain ng babaeng iyon ang bahay ko. Ang aking makinang panahi. Bagong produkto yan na kabibili ko lang. Baliw kang babae. Gusto mo bang sirain ang bahay na ito? Iyong makinang panahi. Yung makinang panahi. Ako ang nakatapak ng yams araw at gabi. Pag-ipon ng pera para ibili ka ng regalo sa kasal. Ano ang ibinigay mo sa akin noong ikasal ako? Dalawang patay na isda. Huwag patulan. Huwag patulan. Iyan ang masarap na alak na itinago ko sa loob ng sampung taon. Nag-aabang na uminom kapag ikasal si Nianyan. Pareho kaming anak babae. Mahal na mahal mo si Sunian. Bugbugin at pagalitan mo ako. Dahil hindi mo ako tinatrato na parang anak babae. Saka hindi rin kita kinikilala bilang ama. Ang aking lumang alak, alibughang bastard. Alam mo ba kung gaano ito kamahal? Pagkatapos ay pumunta ka kay Jojin Ian para sa pera. Sabi mo baliw ang asawa niya. Hayaan mong bayaran ka niya. Oh. Hihiwalayan ko ang asawa lalaki ko ngayon. Uuwi na ako. Makipaglaro sa iyo ng dahan-dahan. Tingnan natin kung sino ang unang papatayin. Na unang inilibing. Baliw-baliw. Mga kababayan, tulungan mo akong alisin ang walang hiyang ito. Arestuhin ang suwail na anak na babae. Lahat. Tumakbo ka sa akin. Sige, Su Xiao. Nahuli kang nagnanakaw. Basagin ang mga bagay sa bahay. Mga binibini, tingnan ninyo. Anak babae ni Su, huwag kang matakot. Lahat ay magpapatotoo para sa iyo. Kailangan mo lang patunayan na wala kang nunal na iyon. Magiging inosente ka. Habarin mo ang iyong mga damit para makita ng lahat. Hindi ba malinaw? Oo, habarin mo ang iyong mga damit at ipakita sa lahat, tama. Habarin mo, habarin mo, habarin mo, habarin mo, habarin mo. Habarin mo.
Busog ka kaya nang gugulo ka, diba? Isang pangungusap ang sinabi ni Chen Feng, kailangan kong patunayan na wala akong kasalanan. Bakit? Asawa ng pamilya Yang. Ano ang masasabi mo sa katay ng baboy na iyon? Asawa ng pamilya Li. At ikaw, para sa ilang ektarya ng lupa, tumakbo sa bahay ng punong nayon ng maraming beses. Ikaw na baliw na aso ay nangangagat ng mga tao. Lahat, pigilan ng babae. Ikinulong sa kulungan ng baboy at nalunod sa ilog. Maglakas loob na gumalaw muli. Pala sa iyong ulo. Titingnan ko ngayon. Mayroon ka bang nunal sa iyong dibdib? May nunal sa dibdib. Oo, ito na.